Mainit na. Dito po tayo sa ano, papabunot ng ngipin doon. Buti may rampahan. Medyo tinanghali po tayo. Mapatanggal na tong sa loob po ng 20 years yata. Ngayon lang uli ako may nasirang ngipin. May nabutas. Wisdom. Kaya biyahe po, nakalabas si Kuya Au. Kaya lang hindi tayo magbibiyahe pagmamahal. Papabunot po ng ngipin. Dahil pagka ipin ang masakit, grabe, no? Nakaka-konektado sa buong katawan. Yan, shout out po sa ating mga mami, sa ating mga ate. Shout out po sa inyo. Yan, nag-video lang, alam makausap. At si Batman. Ang init, grabe. Huminto lang yung motor, pinawisan na. Ano ba yung pangalan? Ayan po yung ano, clinic. Para po mawala na yung pagpapapansin ng kulot ng ngipin. Ano po, off ko na muna. Kain po tayong halo-halo. Dumudugo yung ipin ko. Sakit magpabunot pala ng ngipin. And halo-halo po. Ay, halo-halo. Ice cream po. Kanina pa nagdudugo yung ngipin ko. Nagpabunot po ako kanina. Buti, merong naglalako ng dirty ice cream. Medyo matigas pa yung dila ko. Dumudugo siya. Ang init pa naman. Kain po tayo. Shout out po sa lahat. Nakalabas po siya. Kain muna ako. Paano po? Bye-bye.